Ha? Sige, tanggalin mo lahat nilagay mo dyan.
Aray! Aray! Ah, aray!
Ha?
Aray! Aray!
Stop, stop.
Tingnan nyo, ito ginagamot. May umaaray dun.
Ara! Oh!
Abang Petro binom abamit magdaro po.
Putang ina nyo!
Sige, tanggalin mo lahat nilagay.
Bago to.
Ah, dali, dapot, tapon.
Sabi sa inyo, bago to eh.
Putang ina nyo! Putang ina mo!
Tanggalin, tanggalin mo.
Putang ina mong babae ka!
Maganda to oh. Ako minumura mo.
Putang ina mo! Di mo kami kaya!
Bakit?
Abang, abang, abang.
Demonyo kami.
Dali.
Ako demonyo.
Marami kami, marami.
Wala akong pakialam kahit marami kayo.
Panginoong Jesus, tulungan niyo po ako, Panginoon.
Sige, tanggalin lahat. Tanggalin na, ablos ang katawan.
Mamaya ka, antay mo ako ha.
Dali. Pinagkaisa ng pitong gilar. Stop, stop, stop. Ah.
Putang ina mong babae ka!
Minumura mo ako ha.
Hayop ka, di mo kami kaya, putang ina mo.
Bakit sa akin ka galit? Anong ginawa ko sa'yo?
Sige.
Pumarito ka, dito tayo.
Ubusin ko kayo dyan.
Ikaw lumapit sa akin.
Ah, kablo, kablo.
Bakit ba tinitira mo?
Alisin niyo na.
Hindi ako makagalaw.
Bakit tinitira mo to?
Ang sakit, putang ina mo, hayop.
Bakit tinitira mo to?
Ayoko na! Ayoko na!
Hmm?
Ayoko na!
Sige, dapot, tapon.
Ayoko na!
Tanggalin lahat.
Ayoko na!
Diyan ka lang.
Ayoko na!
Upo ka lang dyan.
Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Ah, Petro binom po.
Ayoko na!
Hayop ka, putang ina.
Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Tang ina mo, ma.
Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Ah, kablo, kablo, kablo.
Ah! Ah! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Minumura mo ako ah.
Ah! Ayoko na!
Sinihin, Iterios, Kalinak, Soraya, Saraswat.
Ayoko na! Ayoko na! Ah!
Ah.
Tapos ka sa akin.
Putang ina nyo. Nandito pa ako, oh.
Oo naman, haharapin ka namin, huwag kang mag-alala.
Bukod ko buong pamilya nito.
Wala na yan, andi dito na sa kabila.
Sige, te.
Mulat ka, upo ka lang dyan. Kumalma ka lang, magdasal ka.
Ah, kablo, kablo.
Ah!
Hindi lang, hindi.
Ito yung minumura mo ako, ha?
Ah. Ah. Sabong makto, mabisop. Sige, tanggalin mo lahat nilagay mo dyan. Akin na yun.
Relax na pumayos.